May mga nagtatanong sa amin kung ano pa yung mga produkto o mga ginagawa namin sa aming farm. So, kaya napagdesisyon na namin na kukunan ng video ito. Ito yung mga punla ng buto ng Carolina Reaper na variety ng sili. Ito ang pinakamaanghang na sili sa buong mundo. Kakalagay lang namin ito nung kahapon. So mga 14 days, magsisimula na po itong uusbong. Pag usbong nila, itatransplant namin sila sa isang bag. Tapos after mga 4 weeks, pag may mga 10 o 10 dahon na sila, ay ililipat na namin sila sa garden plot. Gusto kong ipakita sa inyo kung saan yung garden plot na plano namin gawin, lagyan. Ito po. Ito yung garden plot na plano namin paglagyan ng in-between intercropping ng siling Carolina Reaper na siling. Kung mapapansin mo, ang kanyang yung lupa ay ipa na may tae ng manok. So napapakinabangan namin yung ipa, lumang ipa na galing sa poultry. Napapakinabangan namin at natataniman namin ng tawag. Ano po itong mga vine na to? Ito po ay vanilla. Mabilis po silang tumubo dito, siguro dahil sa tae ng manok yung kanilang paglalagyan. Ito po ay tinanim namin noong October, pero kung titingnan nyo ay malalaki na sila. Ang vanilla po, ang bunga ng vanilla ay ang world's most expensive spices. Umaabot po yan ng $600 per kilo na kuano, bali 30,000 pesos per kilo. Sa Lazada po, yung isang bunga vanilla bean pod ay naghahalaga ng mga 150 hanggang 250 pesos. So, para po hindi masayang yung ang lugar. Ito po, may mga tanim na kami sili pero hindi namin alam kung anong variety ito. Sinubukan lang namin, no? Mga halos mamatay na po ito dun sa dahil sa kulang sa pag-alaga. So nilipat namin dito. After mga 5 days, mukhang okay naman. Mukhang nakaka-recover na itong mga sili na to. So tinesting lang namin. So ang plano namin, maglalagay kami ng mga super intensive farming dito ng mga 100 na sili, na puno ng sili na Carolina Reaper variety. So ang Carolina Reaper variety is the world's hottest pepper at makakaproduce po ito ng mga siguro mga 20 to 50 fruits a month na sili. So ito po yung mga isang mga ginagawa namin sa farm. Itong vanilla, in-expect namin after 3 years ay magsisimula ng mamumunga, mamumulaklak at mamumunga. So meron kaming additional income dito. So ito po ay raised garden plot, no? So dalawang hollow block po ang taas nito. Tapos nilagyan namin ng bakal. Tapos nilagyan namin ng tangsi para gagapangan nila pagdating ng araw pag sila ay matataas na. Okay, maraming pong salamat. Dagdag kaalaman. So ito na tayo ngayon sa garden plot number 3. Uy, ang lalago na nila. Oh, natutumba na rin yung mga sili. Mukhang kailangan itong talian pa sa taas, no? Ang taas ng sili. So they're doing okay. Pero yun nga, natutumba sila. Siguro ilalagay lang namin ganyan. Okay. So marami rin sa kanilang may mga bulaklak. Some of them are still yellow in color, pero most of them have become green again. So ito ngayon yung kanila. Siguro kailangan talian itong mga na to at natutumba sila. So ito yung Mga, kung napapansin nyo, nakalagay sa lupa. Ito naman yung mga nakalagay sa hydroponic containers. So, mukhang maganda naman kahit ulan ng ulan ngayon, hindi naman sila ganun ka-apektado para maganda yung kanilang. So, yan yung sa kabila, makikita nyo, yan ang garden plot number 4 naman. No? So, pupunta tayo ngayon sa garden plot number 4. Thank you very much.